Kahit wala po tayong mga oven mga ga, ay pwede po tayong makagawa nito na pangnegosyo po natin na pwede po nating pagkakitaan at kahit din pangmerienda lang po natin. To this video ay simplihan lang po natin yung mga ingredients ng ating chocolate butternut donut, kaya umpisahan na po natin. So mga ga, pwede naman tayo ditong gumamit ng butter compound or di kaya yung refrigerated margarine katulad nito. Pero to this video ay hindi po tayo gagamit nito mga ga. Ang gagamitin po natin ngayon ay yung margarine. Gagamit po tayo dito ng one cup at ito ay tunawin lang po natin. Kasi mas makamura po tayo dito sa ating margarine. At habang nagtutunaw po tayo ng ating margarine na hinihintay po natin na lumamig, ay prepare na po natin yung iba pa nating mga ingredients. So dito meron po akong two and one half cup ng ating all-purpose flour. Pwedeng gumamit dito ng cake flour. At one half cup ng cocoa powder, one tablespoon ng ating baking powder. Ang gamit ko dito ng cocoa powder ay yung Dutch Process Alkalized at pwedeng gumamit dito ng Bensdorp Cocoa Powder. At one and one fourth cup brown sugar. Ito mga ga ay katamtaman lang po talaga yung tamis nito na hindi nakakaumay. At hindi po ako dito maglagay ng evaporated milk. Ang gagawin ko lang po ay maglagay po ako dito ng thirty-three grams ng powdered milk na Birch Tree po yung brand. Kahit anong brand ng gatas na powder mga langga ay pwede dito. And then one and one half cup ng tubig, half tablespoon na ating vanilla, dalawang piraso ng large na itlog, at mag-add ako dito ng half teaspoon ng food coloring chocolate brown. At kahit na simple lang po yung ating ingredients dito mga ga, ay sinisigurado ko po sa inyo na masarap ito. At hindi pa masyadong malaki yung ating costing. At kung gusto nyo naman na gumastos pa dito na gusto nyo lalo pang masarap, ay simple gumamit kayo ng butter compound or kaya real butter. Ay pwede din kayo ditong gumamit ng evaporated milk imbis na tubig. At mga ga, kailangan na malamig yung ating tinunaw na margarine ha, bago po natin dito ilagay. At huwag lang po natin itong ma-overmix yung ating mixture. Ito po yung ating mixture mga ga, napakakinis. Hindi na po natin ito salain. Ilagay na po natin ito sa ating piping bag. At dito gumamit lang ako ng silicone donut molder. At banyahan lang po talaga natin ng shortening yan para hindi dumikit yung ating mixture pag naluto. Mga ga, sa online ko lang po ito nabili at safe po ito yung ating silicone donut molder. Kahit sa oven pa natin ito lulutuin yung ating donut. At wag lang po nating punuin yung ating donut molder sa ating mixture. Nasa three fourths lang po yung ating mixture. At yung tray ng ating pinagpatungan ay wala po itong tubig. At pwede na po natin itong isalang agad sa ating oven at kailangan ay mainit na po yung ating oven bago po natin ito isalang at lutuin po natin ito sa may preheated one hundred eighty degrees Celsius for fifteen to twenty minutes. At kayo'y mag-toothpick test lang. At ito naman yung lulutuin natin sa ating steamer at ganun din mga ga ay kailangan ay kulong-kulo yung ating tubig ng ating steamer bago po natin ito isalang ha. At lutuin po natin ito sa ating steamer ng nasa thirteen to fifteen minutes sa medium lang na apoy, nakatamtaman lang po talaga. At ito na mga ga yung luto po natin sa ating electric oven. At ito naman yung luto natin sa ating steamer. At habang malamig na malamig na ay pwede na po natin tanggalin dito sa ating donut molder. Madali lang po talagang tanggalin mga ga, basta dito sa silicone molder at basta ay banyahan na po talaga natin ng shortening yung ating molder. At ito naman yung luto natin sa ating oven. At ngayon mga ga ay gagawa na po natin ito ng ating streusel or yung ating toppings. So dito meron akong one cup ng ating brown sugar at dahil wala pong akong available ngayon na kulay orange na food coloring ay ginawa ko ay naglagay po ako ng strawberry red food color at lemon yellow food color. At tinunaw ko lang sa one teaspoon po natin na tubig yung ating dalawang kulay para maging kulay orange yung kanyang outcome. At i-mix lang po natin dito sa ating asukal at kailangan talaga mga ga para lumabas talaga dito yung kulay orange ay piga-pigain lang po talaga natin yung ating asukal. At pwede na natin ditong ilagay yung ating one and one half cup ng ating all-purpose flour. Pwede din tayo gumamit dito ng bread flour. At i-mix lang po natin yan at hindi po tayo dito gagamit ng butter compound or yung pure butter. Gagamit po tayo dito ng one half cup na margarine. At i-mix lang po yan natin at kailangan ay piga-pigain po natin at mikos-mikusin na din natin ito mga ga, basta malinis lang po yung ating kamay. At yung toppings natin na ito ay marami po ito mga ga, hindi po natin ito mauubos sa ating recipe ngayon. Ay marami pa po tayo ditong magagamitan. Sinadya ko lang po ito para po hindi na ako gagawa ulit. Kayo mga ga, pwede nyong hatiin yung ating recipe ng ating toppings na ito. Kailangan ay mapapino po natin ito, yung ating streusel. At ito ay lutuin po natin mga ga. At kung wala naman kayong mga oven ay pwede talaga na doon po ninyo ito lutuin sa inyong mga kawali. Basta halo-haluin nyo lang po para hindi masunog yung inyong streusel. At pag nag-amoy na or nag-aroma na po yung amoy ay tama na ho yan. Huwag nyo lang pong ika-golden brown ito. At kailangan bago ko yan isalang ay yung mga malalaking mga bilog-bilog ay durugin lang po natin. At lutuin ko lang po ito sa mga eight to ten minutes sa one hundred eighty degrees Celsius hanggang sa mag-amoy na po siya ng kaunti. At habang mainit pa yung streusel natin mga ga ay durugin po natin yung mga maliliit na bilog-bilog para maging pino talaga yung ating toppings. At pwede din natin ito na salain. At ang ginawa ko mga ga, para dumikit dito yung ating toppings dito sa ating donut ay pinahiran ko lang po yung ating donut ng condensed milk.
At ang bintahan po natin dito ay depende po sa ating costing. Nasa fifteen to twenty-five pesos po yung bintahan dito ha. At pwede din natin itong ilagay mga ga sa ating three ounce na cupcake liner. Ayan, sana masubukan po ninyo yung ating recipe ngayon para din kayo din ay kumita. Sana nagustuhan po ninyo yung ating video for today.